Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Kinumpirma ng S S S ang isang libong piso na pagtaas ng benepisyo para sa Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat, mahalagang petsa, mga pamantayan sa kwalipikasyon. Ikadalawamputwalo ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat ang Social Security System, S S S, sa Pilipinas ay isang makabuluhang institusyon na nagbibigay ng mga benepisyo sa social security sa mga manggagawang Pilipino at sa kanilang mga umaasa. Ang komprehensibong gabay na ito ay nagbibigay ng malalim na pagsusuri sa iminungkahing pagtaas ng S S S isang libong piso sa Agosto, kabilang ang mga pangunahing petsa, mga kinakailangan sa pagiging kwalipikado, at higit pa. Kinumpirma ng S S S ang isang libong piso na pagtaas ng benepisyo para sa Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat. Mahalagang petsa para sa pagtaas ng S S S isang libong piso, mga pamantayan sa pagiging karapat-dapat para sa pagtaas ng S S S isang libong piso. Mga update sa kwalipikasyon ng papel ng S S S. Kinumpirma ng S S S ang isang libong piso na pagtaas ng benepisyo para sa Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ang S S S ay nagsasagawa ng mga regular na komprehensibong pag-aaral upang suriin ang katatagan ng pananalapi ng programa at masuri ang pagiging posible ng pagtaas ng mga pensiyon. Isinasaalang-alang ng mga pag-aaral na ito ang iba't ibang mga kadahilanan tulad ng ang kahusayan ng koleksyon ng kontribusyon, ang pagganap ng mga pamumuhunan at ang kanilang mga kita, ang demograpikong pamamahagi at bilang ng mga pensyonado. Ang iminungkahing pagtaas ng S S S isang libong piso sa Agosto ay inaasahang ilalapat sa lahat ng kasalukuyang pensyonado ng S S S na nakakatugon sa pangkalahatang mga kinakailangan sa pagiging karapat-dapat. Gayunpaman, mahalagang tandaan na habang naganap ang mga talakayan tungkol sa posibleng pagtaas ng pensiyon ng S S S, walang katiyakan sa pagpapatupad nito sa Agosto. Tumaas na Senior Citizens Pension twenty twenty-four, mahalagang petsa para sa pagtaas ng S S S isang libong piso. Inaasahang iaanunsyo ng S S S ang isang libong piso na pagtaas sa mga payout sa Agosto at ang kumpirmadong programa ng benepisyo sa lalong madaling panahon. Ang mga regular na petsa ng pagbabayad ng mga pensiyon ng S S S ay karaniwang nasa huling araw ng trabaho ng bawat buwan sa makatuwid. Ang tumaas na payout ay inaasahang ibibigay din sa ikatatlumpu't isa ng Agosto taong dalawang libo't dalawampu't apat. Dahil hindi pa inaanunsyo ang mga karaniwang petsa ng payout, inirerekomenda na manatiling updated sa pamamagitan ng mga web portal ng S S S. Mga pamantayan sa pagiging karapat-dapat para sa pagtaas ng S S S isang libong piso. Upang maging karapat-dapat para sa pagtaas ng S S S isang libong piso sa Agosto, dapat matugunan ng mga individual ang ilang pamantayan.
Edad, ang mga individual ay dapat na hindi bababa sa animnapung taong gulang at nakagawa ng tatlumpu't anim na buwan ng kontribusyon. Kapansanan, ang mga individual na may permanenteng kabuuang kapansanan ay maaaring mag-claim ng maagang pensiyon na may hindi bababa sa labindalawang buwan ng kontribusyon. Kamatayan ng miyembro, ang mga nabubuhay na asawa at umaasang mga anak ng mga namatay na miyembro ng S S S na nakagawa ng hindi bababa sa tatlumpu't anim na buwan ng kontribusyon ay maaaring maging kwalipikado para sa buwanang pensiyon. Mga update sa kwalipikasyon ng S S S ay nakatuon sa pagtiyak sa pangmatagalang pagpapanatili ng programa ng pensiyon. Patuloy nitong sinusuri ang katatagan ng pananalapi ng programa upang matukoy ang pagiging posible ng mga pagtaas ng pensiyon sa hinaharap. Ang anumang opisyal na anunsyo tungkol sa pagtaas ng pensiyon ay ihahayag sa pamamagitan ng website nito, mga social media handle, at iba pang media outlet. Ang papel ng S S S. Ang Social Security System, S S S, ay gumaganap ng mahalagang papel sa Pilipinas sa pamamagitan ng pag-aalok ng mga benepisyo sa Social Security sa mga manggagawang Pilipino at kanilang mga mahal sa buhay. Ito ay gumaganap bilang isang unan sa kaligtasan, na nagbibigay ng tulong pinansyal sa iba't ibang mga pangyayari sa buhay na maaaring magresulta sa pagkawala ng kita. Ang kamakailang pagtaas ng isang libong piso noong Agosto ng S S S ay nagsisilbi sa maraming mahalagang layunin. Seguridad pinansyal, ang mga benepisyo ng Social Security System, S S S, ay nagsisilbing safety net para sa mga manggagawang Pilipino at kanilang mga pamilya. Ang mga benepisyong ito ay idinisenyo upang mag-alok ng tulong pinansyal sa oras ng pangangailangan, tinitiyak na ang mga manggagawa at kanilang mga pamilya ay protektado laban sa hindi inaasahang mga paghihirap sa pananalapi. Kapayapaan ng pag-iisip, ang saklaw na ibinigay ng S S S ay nagbibigay ng kapayapaan ng isip sa mga manggagawa at sa kanilang mga umaasa. Ang pag-alam na sila ay protektado sa iba't ibang sitwasyon, tulad ng karamdaman, kapansanan, o pagreretiro, ay nagbibigay daan sa kanila na tumuon sa kanilang pang-araw-araw na buhay nang hindi nababahala tungkol sa kawalan ng pananalapi. Pagpaplano ng pagreretiro, ang S S S ay mahalaga sa pagtulong sa mga manggagawa na magplano para sa isang secure na pinansyal na pagreretiro. Sa pamamagitan ng pag-iipon ng mga kontribusyon sa kanilang mga taon ng trabaho, matitiyak ng mga manggagawa na mayroon silang matatag na mapagkukunan ng kita sa panahon ng kanilang mga taon ng pagreretiro. Pagsusulong ng katarungang panlipunan, ang S S S ay nakatuon sa pagpapaunlad ng S S S na binigay na benepisyo sa lahat ng mga miyembro at muli please subscribe or like and share, hit notification bell for my new video updates. Thank you.